I signed Proclamation Number ten eighty-one, placing the entire Philippines under martial law.
Grabe ang kawalang hustisya ng mga oras na yun.
Aminado ang nakapanayam ng mga opisyal at tauhang militar na ang martial law.
Kasi oras ng martial law yun, parang, parang mga hayop lang ang tingin nila sa amin. Pinagmamasaker, pinagpapatay na walang kalaban-laban, kinukuha ang mga lahat ng mga ari-arian. Kaya isa na yung pamilya ko sa pinagmasaker ng mga sundalo na yan eh. Yun ang problema, yun ang masakit sa amin. Kaya ito kami ngayon, sumasali sa M I L F para ipaglaban ang karapatan namin.
Masasabi natin na mahaba ang kasaysayan nitong hidwaang ito, pero pumutok yan ng mas malala nung dekada sesenta, nung panahong ginamit mismo ang mga Morong kabataan sa isang planadong invasion ng Sabah. Kombinasyon ng diskriminasyon at yung panlilinlang at pagpatay, pagmasaker sa mga Muslim sa panahon ng Jabidah Massacre, ang masasabi natin na nagbunsod ng pagputok ng rebelyon ng Moro noong dekada sesenta. Ewan ko kung naaalala nyo pa, yung panahong tinatawag nilang the burning of Jolo, nung sinunog ang Jolo dahil sa opensiba ng gobyerno, halos yung buong syudad na nadurog yan ng ilang araw na aerial bombardment. Yan ay isang realidad na isinakatuparan dito sa mismong kasunduan. Yung Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, ito ay tumutugon sa malaki ng usapin ng karahasan sa Mindanao na tumagal na ng ilang mga dekada.
I have to state that I fully empathize with our Muslim countrymen. Like them, my family experienced how impossible it was to achieve redress of legitimate grievances as we were oppressed by dictatorial government. That for so long, Muslim Mindanao has been left in the margins. For generations, fellow Filipinos in the region were embroiled in a cycle of poverty, injustice, and violence. If we are to truly address the root causes of conflict, we must close the gap between the region and the rest of Filipino society.
Sa amin lang eh, nagpapasalamat lang kay President. Kasi napanood namin yung ano, istorya niya. Nasabi namin na, ay, ganun pala. So, naranasan namin yun eh. Martial law ata yun. Inaanting yung tatay ko. Pag sa gabi na lang namin nakikita yung tatay namin. Pagbukas na wala ng tatay namin. Ang akala namin, wala kaming tatay.
Kabahagi yan ng alienation na nararamdaman nila sa ating pamahalaan. Na ang probinsya na kung saan majority ay Muslim, ano? Ito rin yung pinakamahirap na mga lugar sa buong Pilipinas. Doon sa Human Development Index na nakabatay sa ilang mga social indicators, makikita natin na nasa baba sila ng listahan ng mga probinsya ng Pilipinas uh, based on poverty indicators, longevity, at saka educational uh, uh, attainment. Ang uh, pinakamagandang paraan talaga na maayos yan, social justice issue, yung historical differences ay sa pakikipag-usap para sa gayon ay matigil na yung patayan, matigil na yung gulo at uh, yung dating magkalaban ay ngayon ay magka-partners na. Nung tinayo yung panel, meron inisyu si Presidente na Memorandum of Instruction at ang guidelines na binigay niya sa amin, ito nga, ano, unang-una na yung uh, Uh, negotiate within the parameters of the Constitution. Pangalawa, ang sinabi nga, learn from the lessons of the past para hindi maiwasan natin yung pagkakamali o kahinaan ng mga dating peace processes.
Kung ating titingnan ng mas malalim, di hamak na mas mahusay ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Malaking kaibahan nung M O A A D. Yung M O A A D, maraming mga probisyon na nagbigay ng panganib sa konstitusyon ng bansa. Lahat ng mga bagay na yon ay nilinis at inalis dito sa, ka-, sa kasunduang kasalukuyan.
Napakahalaga ng initiative ng Presidente na makipagpulong kay uh, M I L F Chair uh, Ibrahim Murad kasi dito talaga na-build yung tiwala.
I decided that the time had come to personally reach out and try to achieve that modicum of trust. I asked to meet Chairman Murad so that we could talk in an earnest manner. Talking personally with Chairman Murad, I felt that he, like me, was prepared to come to the table not as an adversary, but as a friend who shared a singular aspiration for peace.
Maraming nagsasabi na huwag kang magtiwala sa Muslim, nagsasabi na uh, lahat ng mga Muslim ay bayolente, mahal nila yung baril nila kaysa asawa nila. Yung ibang mga comments naman, kalakhan dala ng mga biases sa mga Muslim. Gusto rin nila ng kapayapaan eh.
Pag sinabi kasi nung una na isa kang Moro, para atang tingin sa'yo ay masama, mamamatay tao. Eh, pag isang Moro ka, Lalo na may religion ka ng Islam, hindi ka mamamatay tao. Gaya nyo. Pare-pareha naman tayo, mga normal na tao eh. Mga normal na mamamayan. Sino ba namang taong hindi hangad na maging tahimik ang yung buhay mo? Ayaw na ayaw ko talagang sumunod sa mga yapak ko ang mga anak ko. Kasi pag sumunod kasi sila sa yapak, parang magiging terorista ang mga tao yun eh. Kaya gusto ko talaga sa pamilya ko, magiging gaya ng karamihan dyan na normal na namumuhay.
Meron mga specific socio-economic programs na patungkol dun sa mga ex-combatants. Ang goal niyan ay magkaroon ng transformation talaga, ma-demilitarize yung area at saka talagang to return it to uh, civilian use. Marami tayong isasagawang programa along the lines of yung uh, retelling of uh, history, pagkilala ng Bangsamoro identity, pagtawag ng Bangsamoro, uh, pagkaroon ng recognition of the legitimate grievances. Ito yung nakaka-tanggal uh, nung sakit at saka sama ng loob.
Proud na proud ako na nagiging isa kaming Bangsamoro. Kasi kung ang tatak lang sa likuran namin, yung pagiging Maranao namin, para atang hindi tayo abot na ganito. Pero Pilipino ka pa rin. Hindi mo na maialis yun sa likuran mo eh. Na isa kang Pilipino, di ba?
Maraming resources na binubuhos dito sa lugar na to para matiyak na hindi talagang makahabol sila. Kung ano man yung kulang dati ay mapunuan. At yung sa Jahatra kasama dyan kasi kabilang sa Sajahatra nga yung pag-provide ng basic services, uh, yung health services, access to education.
Naging beneficiary po ako ng Bangsamoro PhilHealth. Nung nanganak po ako last uh, April twelve, palit yung gastos namin sa panganganak ko dahil sa Bangsamoro PhilHealth. Nung pinanganak ko siya, pinangalan namin yung si Bangsamoro. Nakita namin, oh, ito na. Si, sabi nila, si Bangsamoro, si Bangsamoro, si Najib. Yan na, ito na ang pag-asa. Wala na. Tapos na ang gulo sa Mindanao yon.
Malapit na ang panahon na kapag may dayuhang bibisita sa Pilipinas, kasama ang mga lalawigan ng Bangsamoro sa listahan na kanyang pupuntahan. Malapit na ang panahon na ang gustong magbakasyon sa Pagudpud, pwede na rin sa Sulu magpunta. Magiging pareho ang kaalaman ng kabataang papasok sa eskwela sa Quezon City man o sa Lamitan. Magpa-ospital ka man sa Pasig o sa Patikul, magagamot ang iyong karamdaman. Lalago ang iyong negosyo sa Marikina o sa Marawi ka man mamuhunan.
Maraming mga nagtatanong kung ito bang C A B ay tutugon sa problema ng karahasan talaga sa Mindanao. Ang tugon natin doon, nagawa niya na yon. Dapat nating alalahanin na itong kasunduang ito ay nagbaba ng antas ng karahasan sa Bangsamoro.
This is a rare chance na kung ma-miss natin itong chance na to, baka isang henerasyon pa o mahigit bago umabot tayo ulit sa punto na maayos saka mabigyan muli ng ganitong pagkakataon. Give peace a chance.
Sana suportahan nila yung Bangsamoro Comprehensive kasi kung walang kapayapaan, kawawa yung mga, mga bata.
Dumaan na sila sa maraming pagsusubok, maraming disappointment. Kung kaya't nung umabot sila tayong lahat dito, talagang ma- madadama mo yung, uh, yung tuwa, yung, uh, yung ganong klaseng uh, uh, relief at saka pasasalamat.
Abot langit lang ang saya namin eh. Naiuwi sa amin ang tatay namin. Lahat kami nagpapasalamat kay Allah, si tatay. Pwede na natin makapiling. Pwede na natin ipagmalaki na may tatay tayo pala.
Since nineteen seventy-two, hindi ko naramdaman, naranasan na maging isang mapayapang Bangsamoro. Eh ngayon, mamumuhay kami na mapayapa. Kung sakasakaling matupad, inshallah, yung pangarap ko sa kanila na mamumuhay na tahimik, lahat ng pangarap ko sa pamilya ko, andun na.